Kaugnay ng karagdagang pondong inilaan sa Department of Agriculture, nagpahayag naman ng pasasalamat si D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa karagdagang pondo para sa kanilang ahensya. Aniya, malaking tulong ito sa mga magsasaka at mangingisda sa bansa. Ibinalita rin ng kalihim ang kanilang naging audit sa mga farm-to-market roads na base sa kanilang inisyal na report, may mga nasumpungan din silang mga ghost project.
Uh, may nakita kaming uh, ghost, no, uh, uh, in Davao Occidental, no, uh, pero dalawang in twenty twenty-one and twenty twenty-two, hindi, walang walang recent pa kami nakikita, yun lang. Uh, pero in the whole scheme of things, medyo hindi siya ganun kalaki, in my opinion, ano. Uh, pero meron na kami nakita. Meron din kami nakita na, sa Zamboanga del Norte na may kalye na opening pero uh, walang semento, no? Uh, but uh, hintayin lang natin yung validation nun, ano? But uh, more or less, yun ang i-report ko sa kay Presidente.